Awardee Estela Mangaluz. Si Nanay Estela Mangaluz, animnapu't lima, ay mula sa San Luis, Antipolo City, Rizal. Sa edad na fourteen, si Nanay Estela ay naulilang lubos. Ito ang dahilan kung bakit buong tapang niyang hinaharap ang mga hamon sa kanilang buhay. Bilang secretary ng Homeowners Association mula nineteen ninety-two hanggang two thousand three, malaking instrumento si Nanay Estela upang magkaroon ng titulo ng lupa at bahay ang seventy-five percent o three hundred thirty-nine na miyembro ng kanilang Homeowners Association. Dahil sa kahirapan ng ibang bansa si Nanay Estela, noong two thousand three, nagkaroon ng giyera sa Kuwait. Ngunit nagdesisyon na hindi umuwi ng bansa si Nanay Estela. Bagkus nagboluntaryo sa pag-aasikaso ng mga overseas Filipino workers repatriates. Noong siya naman ay magtrabaho sa Lebanon, taong two thousand six hanggang twenty thirteen, siya ay nagboluntaryo bilang house parent sa mga minamaltratong O F W tuwing araw ng kanyang day off. Ayon kay Nanay Estela, natutuwa siya na bukod sa napagtapos sa pag-aaral ang kanyang mga anak, ay nakakatulong din siya sa kanyang kapwa. Mula twenty seventeen hanggang sa kasalukuyan, Pangulo ng Sitio Biong Elderly Association si Nanay Estela. Nang dahil sa kanyang pamamahala, naiahon muli ang livelihood program ng kanilang samahan na bigasan sa pamamagitan ng pag-a-apply ng grant sa Department of Labor and Employment. Nagkaroon ng malaking tulong ito sa kanilang samahan hanggang sa kasalukuyan. Taon-taon din siyang nagsasagawa ng lakbay isip o field trip sa mga miyembro ng kanilang samahan. Dahil dito, nagkakaroon sila ng pagkakataong makalabas ng kani-kanilang tahanan at dagdag kaalaman mula sa mga lugar na kanilang pinupuntahan.
At yun po ang aking ginagawa hanggang sa ngayon dahil ang ginagawa kong pagpa-public service ay inihahanda ko sa aking final destination. Gusto ko ay pagharap ko sa Panginoon ay masabi ko na eto po ako, hindi po nasayang ang buhay na ipinahiram niya sa akin. May nagawa po ako kahit papano sa aking kapwa. Yan lang po. Maraming maraming salamat.